Guys, good morning.
Morning, guys.
Maulan na umaga ngayon, guys.
Ang lakas ng ulan.
Ayan, lakas ng ulan. May sinangag tayo ngayon, guys. Oh. Corned beef at saka tuyo, guys. Tsaka may natirang paa ng manok. Yan na, guys, si Kulot. Malakas ngayon ng ulan, guys. Kaya kain tayo ng breakfast for this morning, guys. Meron kong coffee, oh. Kulot. Sarap ba yung ano?
Ah, very crispy.
Hmm? Kain ka ng sinangag, masarap yan ako. Itlog naman yan, wala naman yung mga bawang at saka may bawang pala, walang sibuyas. Si Kulot kasi guys, di mahilig kung mayroong ano, guys. Mayroong bawang, ano, sibuyas. Gusto niya plain lang yung corned beef, walang halong ano. Yan. Malamig ngayon, guys. Kasi malakas talagang ulan dun sa labas, guys. Tapos ang ating likod pa ay nag-ano pa, guys. Baha-baha na. Guys, oh. Kaya kain na tayo ng breakfast. May coffee tayo, guys. Sa akin na yung panandok ng ano na, rice. Kain tayo. Fried rice ang kakainin. Tapos tuyo, guys. Sarap ng kain ni Kulot talaga, oh. Yan sa kanyang daddy, oh.